Ito na si iPad. New iPad. Oops, yeah. Money popcorn. Yan. iCloud. Cloud. Tapos dito, 16 GB. Yan. Tapos ito yung pinalagyan ko na siya ng ano, kung napapansin mo, yung design niya. Ayun o. Merong design yung film niya. Film protector niya. Medyo makapal kaya mas hindi siya ano, mas safe na hindi siya magka-scratch. Tapos ito yung likod. Mawawala ako. Ayun. Ito sa gilid. Tapos banda rito sa YouTube, sa iPad 2, may nakita ako kulay itim yung paligid nitong ito. Banda rito, merong itim iPad 2. Ito wala. Para ano kaya yun? Ba't ito wala? On and off. Ayan siya kanipis. Okay. Tapos, kasi pakita ko sa iyo yung mga yung games na na-download ko. Kaya, maano yung ilaw eh. Ayan pa lang yung racing game, Facebook, Chika, pang text ko kay mama, tapos Highway Rider, Bingo Bash. Tapos ito, may binili akong ano, yung case niya, ay yung casing niya. Mas cheap lang ng konti yung binili ko dahil hindi ko naman ilalabas to. Dito lang sa bahay. Tapos ganyan siya. Kasi tatayo ng ganyan. Yan, ganyan. Malambot eh, <laughs> wala, hindi kasi nakalagay. Tapos ito yung sticker, di ba may nakapaloob naman na sticker, dinikit ko ngayon lang dyan. Ako lang nagdikit niyan. Ayun. Tapos pwede rin siyang pag ganun, di ba pag pwede mo siyang stand na pag ganun, o kaya patayo. Okay? Bye-bye!